Hello guys! Welcome na naman po sa aking YouTube channel. Ayan, so meron naman po tayong panibagong content for the day. And so aking content for the day, dahil wala tayong pasok at nasa bahay lang tayo, maglilinis tayo ng ating ebike. So mahalaga po na bigyan natin ng halaga ang ating gamit, lalo na kung ito ay ating napapakinabangan. And so for today, maglilinis ako. And bibigyan ko kayo ng tips, lalo na sa mga kababaihan na katulad ko, or kahit sino man na merong ebike, na kailangan ingatan nyo yung inyong mga battery. So sa paglilinis ng ating ebike, kailangan i-save natin ang ating battery at huwag na huwag nating basain. Ayan, dahil yan po tayo magkakaroon ng problema dahil ang lifespan ng ating ebike ay ang battery. Ayan, so sa paglilinis po ng aking ebike, ang ginagamit ko po talaga na kailangan is that yung papel de liha. Ayan, so siguro curious kayo kung bakit may papel de liha. Of course, dahil ginagamit ko ito para pangkuskus ng kalawang and pag-alis ng mga stain and para kumintab ulit. Kasi siyempre guys, kailangan ingatan natin yung lifespan ng ating ebike. Kapag kinain po ng kalawang yan, ay nako, magkakaproblema kayo dahil tuloy-tuloy na yan. So, kailangan may pang-alis tayo ng kalawang. Or may tinatawag sila na W40. So, since na wala pa tayong W40, magliliha muna tayo. So, liha-liha muna ang labanan. Ating pangalawa is that itong ating pangkuskus sa ating gulong. Ito yung tinatawag na brush. Hindi siya, <laughs> laki-laking toothbrush. Hindi siya toothbrush. Siya po yung pangkuskus ng ating gulong. Pantanggal ng stain, ng mga lupa-lupa, or kung ano pang debris na nandoon. So, as you can see, may hawakan siya dito dahil ito po yung pinapangkuskus. And of course, yung ating tubig na may sabon. So, itong tubig na may sabon guys, hindi po to para sa katawan. Siguro, gagamitin mo lang yan siya sa gulong, which is yung malayong part doon sa battery. And of course, kailangan mo ng basahan para naman kahit paano para doon sa katawan ng iyong mga ebike na pag-alis din ng mga stain at mga dumi-dumi. Ayan. So tara, samahan niyo ako sa paglilinis ng aking ebike guys. Ayan. So mahalaga talaga na palagi niyong linisan ang iyong mga ebike dahil ito ay napapakinabangan niyo sa araw-araw. Hindi yung sakay lang kayo ng sakay. Meron po kasi ako nakita mga ebike na yung mga may-ari, excuse the words ha, sakay lang ng sakay, walang pakialam. Kahit nalalaglag na yung mga ilawan at yung mga dumi-dumi sa katawan, wala silang pakialam, hindi nila nililinis. So napakaswerte po talaga ng ebike ko sa akin dahil bukod sa binablog ko na siya, artista na siya, eh, ginagawan ko pa siya ng paraan para maging okay at maging maayos. Of course, sustain din, para din naman yun sa akin. Ayan, so tara, samahan nyo.
And so sana may natutunan kayo sa aking content for today. Sana nakapulot ninyo ng aral. So don't forget to subscribe, hit the notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you guys!